Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Para sa isang bansang bugbog na sa gyera at pakiramdam nila ay konting panahon na lang, ay tuluyan na silang mapapasakamay ng kalaban kapag wala pa silang tulong at ayudang matatanggap mula sa ibang nasyon ay natural lang na gagawin nilang lahat masiguro lang na hindi sila luluhod at magpapasakop sa kanilang kalaban. Sa isang desperadong desisyon ay pinirmahan umano ng presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ang isang bill na ginawang batas para mapalaya ang mga preso ng kanilang bansa sa kondisyon na ito'y makikipaglaban at ipagtanggol ang kanilang bansang Ukraine laban sa mga mananakop na Ruso. Ayon sa pahayagang New York Times, bago pa man daw na isabatas ang pagpapalaya ay mayroon na silang pinakawalang 350 mga preso noong May 24 dahil sa kagustuhang makalaya at ang iba naman ay dahil sa pagmamahal sa sariling bansa, kung kaya't umabot sa 4,300 ang mga presong umapply sa ino-offer ng pamahalaan, pero hindi lahat ng mga presong ito ay pwedeng matanggap. Ilan sa kaso ng preso na hindi pinapahintulutang sumali sa army ay ang mga kaso ng serial murder, mga tulak ng ipinagbabawal na bisyo, mga may matitinding kaso ng sexual, may kaso ng korupsyon, at national security crimes. Sila sa uulitin ang hindi pwedeng makalabas at sumali sa army ng Ukraine. Sa makikita natin sa mga kondisyon na ito na inilatag ng gobyerno ng Ukraine sa kanilang mga pwedeng palayain, ay mabigat talaga ang kanilang pananaw sa kaso ng korupsyon. Mas gugustuhin pa nilang palayain ang may kaso ng pagtodas kesa nagnakaw sa kaban ng bayan. Napakalayo kung ikukumpara sa ating bansa kung saan hindi lang na hindi nakukulong ang mga kurap sa gobyerno, kundi nakakatakbo pa ito at nananalo sa eleksyon. Ayon sa report, habang ang Ukraine ay mag-uumpisa pa lang sa planong ito, pero ang Russia daw ay matagal na itong ginagawa at higit sa lahat ay wala silang preno sa pagpili sa kung sinong bilanggo ang pwedeng mapakawalan para pumanig sa kanilang gyera. Lahat umano na preso na may gusto ay pwedeng-pwedeng sumali. Target ng Ukraine sa programa nilang ito na makadagdag ng 20,000 bilang ng mga sundalo na magmumula sa kanilang bilangguan. Matindi ang bilang ng mga nalagas nilang sundalo simulang sila'y bakbakan ng katabi nilang bansang Russia. Alam ng gobyerno ng Ukraine na matindi ang magiging reaksyon ng publiko sa kanilang desisyon, lalong-lalo na yung mga kamag-anak o mismong biktima ng mga presong pakakawalan para lumaban. Pero giyera ito.
Lahat ay gagawin para lamang makapagpatuloy na lumalaban. Hindi lang military ng Ukraine ang nagdesisyon ng kanilang plano, kundi pati na rin ang kanilang justice system ay kasama na rin sa nag-aproba nito. Hindi man gustuhin ng kanilang presidenteng si Zelensky na pirmahan ang ginawang batas sa pagsali ng kanilang mga preso sa military, pero wala na siyang magawa kundi pirmahan ito. Ang tanong, ano naman ang makukuha ng mga preso sa kanilang pagpayag na lumaban sa giyera? Ayon sa ulat, isang conditional release ang maaaring makuha ng mga preso kapalit ng kanilang pagpayag na sumali sa military. Nakadepende sa mga opisyal ng military kung gaano katagal ang gagawing serbisyo ng sumali na preso. Tanging ang opisyal lang nila sa military ang makakapagsabi kung kailan sila pwedeng tumigil. At habang nasa serbisyo ay dapat ring tingnan ng mga preso ang kanilang mga pinaggagawa dahil maaari silang makulong sa oras na meron silang magawang labag sa batas habang sila'y nasa serbisyo. Ayon sa Justice Minister ng Ukraine na si Denis Malyuska, maraming preso raw ang kaagad na nagka-interes na sumali sa kanilang programa, kung kaya't kaagad silang nakalikom ng maraming sundalong pandagdag sa kanilang tropa. Ang ganitong nangyayari sa Ukraine ay maaari ring mangyari sa kahit na anumang bansa. Nakapos na sa mga sundalo para depensahan ang kanilang nasyon kaya gagawin ng lahat ng gobyerno para masiguro na patuloy itong nakikipaglaban kahit na salat man sa bilang. Wala ka na bang oras para pumunta ng gym at magpapawis? Eto nang sagot kaibigan, wall-mounted boxing machine. Siguradong tagaktak ang pawis mo rito at higit sa lahat hindi ka pa maiinip sa kakagamit nito dahil sa nakakagigil nga naman itong suntukin. Maliban sa makapag-ehersisyo ka na na hindi lalabas ng bahay, ay makakapagsanay ka pa paano sumuntok ng tama. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Samantala, ulat kaugnay sa balitang inaresto muli ng Timor-Leste si dating Congressman Arnie Teves matapos itong palayain. Una nang sinabi ng abogado ni Teves na pinalaya daw ito. Sabay post ng litratong nakaakbay sila pero klinaro ng DOJ na muling ibinalik sa kulungan si Teves at malaki ang paniniwala nito na papayag ang Timor-Leste na ibalik sa Pilipinas ang dating kongresista para harapin ang kanyang mga kaso. Pinasalamatan ng DOJ ang gobyerno ng Timor-Leste para sa muling pagbabalik nila sa bilangguan kay Arnie Teves. Patunay daw ito ng magandang partnership ng dalawang bansa at ang kanilang commitment sa paghuli at pagpaharap sa hustisya sa mga nagkakasala sa batas, kahit pa na ano ang estado nito sa buhay at kahit gaano pa kalaki ang impluwensya nito. Ayon naman sa abogado ni Teves na si Ferdinand Topacio, Hindi raw muling inaresto ang kanyang kliyente kundi nilagay lamang ito sa kustodiya ng korte para sa kanyang extradition hearing. Wala pang klarong petsa kung kailan matatapos ang hearing ni Teves sa Timor-Leste at kung ito ba ay papayagang magkaroon ng political asylum at tuluyan ng hindi babalik sa Pilipinas para harapin ang mga kaso nitong 10 counts of murder, 12 counts of frustrated murder at 4 counts of attempted murder sa Manila Regional Trial Court Branch 51. Hindi na magtatagal at magkakaalaman na kung makakaya ba ng Pilipinas na pabalikin si Teves o mananatili na lang itong maninirahan sa Timor-Leste kapag ito'y mabigyan ng political asylum. Ikaw, gusto mo bang mapabalik pa sa Pinas si Boss Idol? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.